Sa atin lahat mga ka-idol. Show. Ito nga pala, nag-video ulit ako dahil okay na po yung Tangtang Perez. Pwede nyo na po ako i-chat doon sa mga kakilala tiyahin ko, sa mga pinsan ko. Eh, doon na ulit po kayo mag-text sa Tangtang Perez kasi ayun na ulit ang gamit ko. Tangtang Perez. Okay na po siya. Natanggal na po yung lock. Hindi pala siya na-hack. Tanggal lang po yung, eh, nalock lang po pala siya. Pasensya na po. Na-hack. Hindi po siya na-hack. Kundi nalock lang po. Tapos inayos po ng asawa ko at uh, asawa ng ko, okay na. Yung ano, inayos nila. Pagkatapos ng ayos ng mga ilang araw, okay na. Kaya okay na. Kaya ako yung nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol. Okay na ulit yung Tangtang Perez. Pwede na ulit kayo mag-text o sa mga pinsan ko. Lahat, pwede na. Na ayun na ulit po ang ginagamit ko, yung Tangtang Perez. Ayos naman po. Ah. Eh, dire-diretso na ako nito sa pagbibideo ko at sa pagbablog dahil nagpaawol na ako sa trabaho ko. Kasi lugi rin naman ho eh. Magkaisang araw, four seventy-nine. Tapos bawal pa magbinalot. Doon ka talaga bibili sa mismong kantin. Siyempre, napakahirap naman po yun. Namamasahe po ako, tiga, sa ano, tiga Kalawan po ako. Mamasahe pa ako. Ang shuttle namin dito sa may Montevista. Eh, pansin ko rin po, eh, para pong lugi din. Kasi laki rin nagagastos ko lalo sa pagkain. Lakas ko kasi kumain eh. Hindi pa pwedeng kokonti. Ako na rin po ang ano, ako na rin po ang mali kasi hindi ako marunong magtipid. Pero salamat din ako at nakaranas din ako sa mga machine na nagamit ko. Sa lalo sa J forty-seven, okay naman ho. Pati po sa M P M ten A, okay naman po siya yung mga machine na gamit ko. Nakukuha ko naman po. At nagpapasalamat din ako sa mga kasamahan ko dahil sa pagtitiwala nila sa akin na katrabaho. Ako yung nagpapasalamat sa inyo. Pero nag, nag ano na, nagpaawol na lang talaga ako kasi gusto ko makahanap ng ibang trabaho kasi para mas maganda pong gawin ay titignan ko po yung ibang trabaho naman po para po pag ako nag-ibang bansa, eh marami akong karanasan. Pero pangit din po yung nagpaawol. Para yung gusto kong gawin kanta eh, awol. Pamagat awol sa work. Para yun yung gusto kong gawin kanta. Kaso tinatamad pa akong maglabas ng mga bagong kanta. Pero ano, susubukan ulit gumawa ng kanta. Ayun muna unahin ko. Awol sa work, awol sa trabaho. Awol sa work, pwede. Awol sa trabaho mas maganda para intindi lahat. Kung Englishin ko, hindi man kasi ako marunong English, Tagalog na lang. Ayun na lang pag-iisipan ko ng gawin kanta. Pero yung siguro pagla-live ko, oo, dire-diretso na ako.
Tapos sa mga video, short video, dire-diretso na rin po ako. Kaya nagpapasalamat ako sa Team Squad at Pangwalang Ayuda. Siyempre sa lahat na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat. Hindi ko kayo makakalimutan na utang na loob ko sa inyo mga ka-idol. Ako nagpapasalamat sa inyo. Uh, itong ginawa ko tong video kasi, ginawa ko na tong video to kasi sabi ko sa sarili ko na sabihin ko na sa Y T ang aking ano, ang aking Facebook kasi okay na yung Tangtang Perez, pwede na ulit ako makapaggamit ng account ko kasi nalock lang pala. Akala ko na-hack. Pero tama din po kayo, huwag na lang kayo mag-comment sa kung ano-ano kasi doon ako nalaki sa mga comment-comment, sa mga laro-laro, tapos sa mga libang-libang, yung mga kunyari times-times, doon ako na-hack sa mga times-times. Kaya kung ako sa inyo, huwag na nyo subukan. Mas maganda kasi kung sarili nyo, kung sarili nyo na lang, eh, ano, i-focus nyo na lang sa mga kasamahan nyo, sa mga mga tawanan nyo, pero sa mga games, wag na. Never na. I-report nyo na agad para mas maganda, para hindi na kayo malak o mahack. Kasi ang hirap kasi, nandun na lahat ng mismong contact mo sa Facebook mo, bigla ka ilalak o kaya i-hack. Napakahirap. Kaya napag-isip ako, sabi ko sa sarili ko, ah, hindi na ako magko-comment sa mga ganito, titignan ko na lang. Sabi, pwedeng i-report. Para hindi na sila makaano, makadanas ng kung ano-ano. Siyempre, mahirap din naman po. Pero mas maganda sana kung gagawin nyo ay i-focus nyo na lang sa mga kakilala nyo. Kasi mahirap na pag nalock. Hindi nyo alam kung anong gagawin. Butit may nagturo sa akin at tinulungan ako. Kaya nagpapasalamat ako sa nagturo sa akin, lalo sa asawa ko. Siya, sila po ang nagturo sa akin kung paano maibalik yung Facebook ko. Kaya nagpapasalamat ako sa asawa ko at sa asawa ng kapatid ko. Nagpapasalamat ako. Dahil tinulungan nila ako. Isang sabi ko lang din sa kanila, tulong agad sila. Kaya nagpapasalamat ako sa ganun nga po, nagpapasalamat ako. Pero sa lahat naman nandito nanonood sa YouTube, ako nagpapasalamat din po. Dahil nakasuporta kayo palagi sa akin. Kaya ako nagpapasalamat sa inyo. Kada live ko may nanonood, hindi naman ako nasisiro, hindi katulad dati. Kaya laking tulong na rin po sa akin. Kaya sabi ko, God bless. Kape tayo. Ikaw, God bless sa mga tumutulong sa akin. Talaga hindi ko malilimutan ang mga pagtulong nila sa akin panonood sa Y T. Ang ano ko na eh, ano na, marami-rami na rin po akong ano, banana. Pero nagpapasalamat ako sa lahat ng mga suporta ulit. Ulit ha, nagpapasalamat po ulit ako sa hindi ko malilimutan yon. Kahit na naka, ano ako, kahit na madalang ako mag-L S. Pero mas maganda naman po, dire-diretso nyo na. Kung kayo magbablog talaga, eh, dire-diretso na, walang paputol-putol. Kasi napakahirap, lalo pagka ganun sa YouTube, yung patigil-tigil. Doon ka makakain ng W H R, pati po banana. Maniwala po sa ano, hindi totoo po yung sinasabi ko. Kasi ako naranasan ko, four years na ako nagbablog pero hindi pa ako mamoni. Kasi patigil-tigil po ako. Ngayon nagmagdediretso na ako baka sakali. Nagbabaka sakali lang naman. Pero Wala nang masama kung susubok ka, di ba? Kaya di ba sabi nila, konting tiyaga, may nilaga ka na agad. Pag uwi mo, wala pala nilaga. Asin pala ulam mo. Pero nagpapasalamat pa rin ako. Kahit na medyo hindi pa money, pero okay pa naman. Kaya pa naman. Kaya siguro nagpapasalamat ako dahil sa mga kasamahan ko din na Team Squad at Team Pangwalang Ayuda, sabi sa akin, tuloy-tuloy ko lang daw. Wag lang daw ako mag yung putol-putol. Mas maganda daw, idediretso ko para mabilis daw. Tapos linisin ko daw ang channel ko para sa pag-apply. Oh, tama naman po sila. At may mga C P R, ingat-ingat din po tayo sa mga tugtog, sa mga iyak ng bata, sa lahat. Iwas-iwas po tayo mga idol. Kasi isa na rin po yun. Lalo't pag po sa mga baguhan pa lang na hindi pa monetize, iwas po ang sigarilyo. Para hindi ma, ano, para pinagbabawal din po daw ng YouTube kasi may nagsabi rin sa akin na ganon. Kasi ko, iwas-iwas ako habang nagla-live. Kasi lagi ako naka, ano, naka-vape eh. Pero ngayon, okay naman. Hindi naman masama na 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 madalang na rin ako. Pagka ako magka, ano, magwe-vape, nakayuko ko para hindi halata. O kaya itata-, iharap ko sa likod yung camera ko para mas maganda tignan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Siguro, pakiabangan nyo na lang po yung mga bagong labas na kanta ko. Pero matagal pa ako magsisimula sa pagra-rap ulit. Pipilitin ko mag-rap para mas maganda. Kasi may nagsabi rin daw sa akin, mag-rap ulit daw ako. Kaso wala akong budget eh. Oo, kaya ko mag-rap. Tumigil ako sa peking kaibigan. Peking, peking, ko, peking kaibigan at later doon ako sa pagtigil sa pagkanta. Ayun po, one year ago na. Nakakalipas na yung mga kanta kong yun. Pero nagpapasalamat pa rin ako. At sa mga nakikinig ng kanta ko, nagpapasalamat pa rin ako at sinasabayan pa. Doon ako natutuwa sa sinasabayan yung aking mga kanta. Siyempre, sino bang hindi matutuwa? Kanta mo yun. Maririnig mo sa iba. Siyempre, napakasarap. Huwag lang naman po sa ana aagawin. Iibahin yung lyrics. Pero yung chorus okay, tapos yung ano, iibahin. Huwag naman po sana. Huwag niyong kopyahin yung aking sariling kanta. Napakahirap pong gawin. Hindi po basta-basta, hindi po basta-basta ang paggawa ng kanta. Tandaan niyo po yun. Ang hirap gumawa. Nagpatulong pa ako sa mga kapwa ko rapper. Tandaan niyo po. Kaya sabi ko sa inyo, mas magandang mag-rap lalo't pag nasa isip at gawa mo ang paggagawa ng kanta. Ang paggawa naman po ng kanta ay itutug, una muna papakinggan niyo po yung beat bago po kayo gumawa ng kanta. Kasi pagkatapos yung gumawa ng, ay, pag napakinggan nyo na yung beat, kabisado nyo na, syempre yung beat. Saka nyo didiktahan ng mga sulat.
So, kunyari, ito, tunay na kaibigan ay hindi, eh, tunay na kaibigan ay hindi kasi siraan. Kung gusto nyo ng away, pwes lumaban ng harapan. Hindi puro chismisan sa akin likuran. Ayun po. Ayun po yung mga nagawa kong kanta na last song, Pekeng Kaibigan. Kaya ako nagpapasalamat sa inyo. Siguro hanggang ten minutes lang ako, nagpapasalamat ako sa lahat na bumisita sa aking channel kanina, sa aking pag-L S. Ako yung nagpapasalamat sa inyo, Team Squad, lalo kay Ma'am Jols Life. Maraming maraming salamat siyempre sa pinsan ko kay Don, Don Kulit. Pakisupport naman po, Don Kulit at kay Ma'am Jols Life Vlog. Pakisupport naman po at sa Team Squad at sa Team Pang Walang Ayuda. Lagi po sila nakasuporta sa akin. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Siguro hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming po salamat. Bye bye po. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe at i-hit yung bell para lagi ka updated sa aking mga bago labas sa video. Maraming maraming po salamat.